Hello guys! Dahil thirty thousand followers na tayo dito sa TikTok, isi-celebrate natin. Ipagluluto natin ang mga magigiting at masisipag na taga-kolekta ng ating mga basura. Sa thirty thousand followers ko nga pala, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. Ito nga pala ang ating mga lulutuin. Pinrepare ko na yan.
Guys, kain tayo! Hindi, naaamoy ko na eh. Dessert mga boss! Dessert! Para solid yung kain, di ba? three, two, one, go! three, two, one, go!
Happy thirty K followers! Thank you!
Ingat, ingat!
Pakita niyo yung tinapay!